Salamat, Mister President. Mister President, I could not in good conscience vote to grant Filipino citizenship to Li Duan Wang. Ang pinag-uusapan natin ay hindi naman po simpleng application para sa driver's license o business permit kung saan simpleng checklist ng isinumite ang kailangan. Ang sangkot dito, timbang ng buong kapangyarihan at autoridad ng lehislatura para sa iisang tao. What was on the floor was an act of Congress, a law granting Filipino citizenship to a foreign national. Surely, this demands even more rigor, scrutiny, and discernment from legislators. We owe that much to the Filipino people. Obligasyon nating siyasatin ang kasaysayan at pagkatao ng aplikante beyond what he has already declared in his own interest. At sa aking interpellation sa panukalang ito, nalaman natin na napakarami at naglalakihang red flags ang itinago ni Li Duan Wang sa Kongreso. Si Li Duan Wang ay junket operator at kasosyo ni Duan Renwu, ang sinasabing big boss ng na-raid na Pogo sa Porac, Pampanga. Ang negosyo niya ay nasa parehong building ng negosyo ni She Zhijiang, isang self-confessed Chinese spy. Konektado siya sa Philippine Jinjiang U C Association na sinasabing parte ng United Front Work ng Communist Party of China. At sa mga opisyal na dokumento sa S E C, nagsinungaling siya at nagpresenta bilang Pilipinong si Mark Koong. Hindi pa po ba tayo natuto sa panloloko ni Guo Huaping, alias Alice Guo, o kay Yang Jianxin, alias Tony Yang? Hindi pa ba tayo nadala sa mga abusadong dayuhang nagpanggap na Pilipino para pagkakitaan ang taong bayan at dungisan ang ating mga sistema? Susugal pa ba tayo muli sa isang taong ikinubli sa Kongreso ang kanyang mga kaduda-dudang kaugnayan? Hindi ko po hinatulan na guilty sa anumang krimen si Li Duan Wang, Mister President. Pero sapat ang mga red flags na ito para hindi siya pagkalooban ng pagiging Pilipino ng ganito lamang kadali. Sa buong paniniwala ko, ang nararapat gawin ng gobyerno ay imbestigahan si Li Duan Wang. Hindi magpasa ng batas para ituring siyang isa sa atin. For these reasons, Mister President, I voted no on this measure. Salamat po, Mister President.
Thank you, uh, Senator uh, Risa Hontiveros.
Magandang araw po ng linggo, April thirteen, twenty twenty-five. Saan man dako ng mundo kayo naroon ngayon? Magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Tama po si Attorney Jose Claire Castro na isang magandang balita ang pagbito ni P B B M sa batas na nagbibigay ng Filipino citizenship sa isang Chino na si uh, Li Duan Wang. Ang ibig sabihin nito ay sa isyong ito ay walang uh, pinapaboran kahit na majority ng kanyang mga kaalyado sa House of Representatives at Senado ay nagsusulong na bigyan ng Filipino citizenship ang Chino na di umano ay uh, maraming red flags at konektado sa POGO. Kung patuloy na ganito ang uh, nagiging paninindigan ng ating presidente, ay nararapat lamang na bigyan natin siya ng uh, pagsuporta bilang mamamayang Pilipino. Pero patuloy po natin na bantayan at maging critical sa mga polisiya na maaaring hindi pabor sa interes ng mas nakararaming mamamayan. Ano nga ba ang House Bill Number eight eight three nine? Ito ay panukalang batas ng House of Representatives, an act granting Philippine citizenship to, to Li Duan Wang, authored by Salceda Joey Zarate at uh, Ferrer Juliet Marie de Leon, at co-author na si Ferrer Juliet Marie D, na ipinahil noong August ten, twenty twenty-three at na-approve noong uh, September five, twenty twenty-three. Ito ay inadapt ng Senado, ibig sabihin na hindi na gumawa ang Senado ng kanilang sariling bersyon. Pinagbotohan sa Senate Session number forty-six noong January twenty-seven, twenty twenty-five na ang resulta ay nineteen senador pabor, isang senador hindi pabor. Kahanga-hanga po ang ipinakitang uh, paninindigan ng nag-iisang senador na ito. Ito ang patunay na ginawa niya ang kanyang trabaho at due diligence para sa kapakanan ng bansa at sa mas nakararaming mamamayan. Napanood po natin ang kanyang uh, paliwanag kung bakit no ang boto niya sa umpisa ng video ito. May mga links din po akong uh, inilagay sa video description kung gusto ninyong mapanood ng buo.
Ang tanong, sino-sino ba ang mga bumoto pabor sa pagbibigay ng Filipino citizenship kay Li Duan Wang? Mahalaga po itong malaman ng mga botanteng Pilipino, lalo na ngayon na malalapit na ang May twelve election. Ayan, sila po ang mga bumoto pabor sa House Bill uh, na ito. Si Nancy Binay, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, J B Ejercito, Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Win Gatchalian, Bong Go, Loren Legarda, Imee Marcos, Robin Padilla, Koko Pimentel, Bong Revilla Junior, Francis Tolentino, Raffy Tulfo, Joel Villanueva, Cynthia Villar, Mark Villar na tahimik lang, at si Migz Zubiri. Ano ang kahalagahan nito? Binigo po ng mga senador na ito ang taong bayan na protektahan ang bansa, lalo na sa kadudadudang hangarin ng Chinese national na ito, na hindi naman lingid sa kanila dahil nag-effort po ang ating nag-iisang senador na ibulgar ito sa kanilang committee hearing. Pansinin po natin na karamihan sa kanila ay galing sa pamilya ng political dynasty. Mga kababayan ko, marami na pong pag-aaral hindi lamang dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa na hindi po nakakatulong sa pag-unlad ng bansa ang mga politikong nagmula sa political dynasty. Bagkus ay nagdudulot ito ng masamang epekto. Kumpirmado po na ibinito ni P B B M ang House Bill Number eight eight three nine. Kaya mananatiling in check si Li Duan Wang. Salamat naman P B B M at marunong kang makinig kahit sa nag-iisang boses ng masa. Sampal ito at dapat ikahiya ng labinsyam na senador na bumoto pabor sa House Bill Number eight eight three nine. Panoorin po natin si Attorney Usec Claire Castro sa kumpirmasyong ito ng Palasyo ng Malacanang.
Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer.
Magandang araw, Malacanang Media. Welcome sa ating briefing ngayong araw. Narito po tayo para sa isang mahalagang anunsyo. Kinukumpirma po na binito po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang House Bill Number eight eight three nine na kilala bilang An Act Granting Philippine Citizenship to Li Duan Wang. Sa kanyang veto message ay sinabi ng Pangulo, and I quote, "I am unable to blindly ignore the alarming and revealing warnings raised by our relevant national agencies that find the subject grantee's character and influence to be full of ominous and dire consequences, if not of a clear and present danger." End quote. Ayon sa Pangulo, ang ipagsawalang bahala, ang uh, babalang ito ay tila pagsuway sa ating tungkulin sa sambayanang Pilipino. Ang Filipino citizenship ay isang pribilehiyo at hindi ipinamimigay ng basta-basta. Hindi rin ito dapat gawing kasangkapan upang pagbigyan ang pagsulong ng mga kaduda-dudang interes. Sinabi rin ng Pangulo na kapag tayo ay nagbigay ng Filipino citizenship, higit pa sa mga legal na karapatan ang ating ibinibigay. Binubuksan natin ang buong karangalan ng ating kasaysayan, ang ating lahi at ang ating pamana. Kaya dapat ang tatanggap nito ay sumasailalim din sa mga adhikain ng ating bayan.
The Senate approves a bill granting Filipino citizenship to Chinese businessman Li Duan Wang Monday night, January twenty-seventh, despite serious concerns raised by Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros.
Hindi pa po ba tayo natuto sa panloloko ni Guo Huaping, alias Alice Guo, o kay Yang Jianxin, alias Tony Yang?
She asks fellow lawmakers if we haven't learned from the cases of, quote, abusive foreigners who pretended to be Filipinos and taint our system. She reiterates the red flag she earlier raised that Wang is a junket operator, an associate of Duan Renwu, the alleged big boss of the Pogo raided in Porac, Pampanga, that Wang's business is located in the same building as the business operations of Che Zhejiang, the self-confessed Chinese spy, and that based on documents from the Securities and Exchange Commission, Wang lied and presented himself as a Filipino named Mark Ko Ong. Hontiveros clarifies she does not deem Wang guilty of any crime, but says Wang should be investigated.
Mga kakanto, tandaan po nating mabuti ang mga senador na ito. Nancy Binay, kapatid ni Abby, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, Bong Go, Imee Marcos, Bong Revilla, Tol Tolentino, Raffy Tulfo, may kapatid na mga tumatakbo, Cynthia Villar, anak si Camille Villar, at si uh, Mark Villar, tahimik lang, pero kapatid ni Camille Villar.
Thank you for watching. See you on my next video.